Guys, so magandang hapon po. So ito naman si Boy Gala Juan. So sa may panibagong episode naman po tayo. So episode natin ay bibili ako ng lutong mani kay tatay kasi napapansin ko walang pumapansin sa mani niya. So tara, samahan niyo ako, guys. Bilhan natin yung mani ni tatay. So ayan po si tatay. So walang pumapansin ng mani niya. So lalapitan natin yan mamaya. Yung katabi niya ay nagtitinda ng honey.
Ito. Init din eh. Ano, ma'am?
Matumal din ang benta ni tatay. Lapitan natin, mga ka-idol, yung bilhan natin si tatay ng mani. Tara, let's go. Tay, magkano to?
10.
10.
So, bibili ako po kay tatay ng mani. So, mga ka-idol, bibili ako si tatay. Mani, baka maning luto, baka gusto nyo. Kung malapit lang kayo, bibigyan ko na kayo. Okay? So, tara, let's go. Ay, pabili ako tatlo. Pag nagkapera ako, orderin ko na lahat yan. <laughs> Kaso wala pa, joke lang. Bili ako tatlo, tay. Yan. Okay.
Wala tayong lalagyan eh.
Sinong ano gusto dyan ng mani, luto? So, ayan. Tay, kakain ka ba ng mani?
Kahit ako hihingi doon sa magkuha ng
Sige, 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 sige.
Titinda ng One, two.
Okay.
Tay, magkano mani mo?
Ayan, oh, ayun. Kita mo guys, napakaswerte natin. So, bibili ako at may sumunod din kay tatay. Oh, ayan, si Kalods. Oh, ayan.
Magkano, tay? Magkano po?
10.
Oh, 10. 10 daw isa. Oh, ayan, Kalods. Sige siya muna, tay. Oh.
O, yan, tay, para wala nang sukli.
Oh, ayan. Oh, di ba, mga ka-idol, oh. Oh, blessing din yan. Tulong na rin natin kay tatay. Thank you, ka-idol. Tay, ako din. Okay. May plastic ka ba dyan, tay?
Hindi ka na.
May plastic ka? Plastic, plastic, plastic. Ah, si tatay pala medyo may ano pala sa tainga. So, ayan guys, nakabili na ako kay tatay. So, ayan. So, tatlo binili ko, 10 isa. So, tay, yung sukli, sa iyo na po. Okay. Sa iyo na yung sukli. Huwag niyo na ako suklian, sa iyo na po yan. Okay, thank you, thank you. God bless. So, sige tay, oh, to. Oh, thank you, thank you, tay. God bless. Tulong ko na rin ito. Okay, salamat, tay. Okay, mga ka-idol, nakabili na ako. So, ayan. Malapit pa lang kayo, bigyan ko na kayo. So, babauhin ko na lang. Sige guys, salamat sa mga video, sa paki-like at share na lang at paki-update para sa mga, at subscribe para sa mga bagong video. God bless po, mga ka-idol, kalods. Thank you, bye. Tay, salamat. Bye, tay. Thank you.